Good morning mga ka-JT, at eto nga po, may sipon at ubo tayo pero kailangan natin magtrabaho. At yan, nakita ko si Rolly, ang matagal na po magtataho dito, nakapalit ni Arnel, na si Arnel Tao na taga Lecheria. At si Rolly po, alam kapag taga Los Baños yan, lumabas po ako dito at nakita ko si Conchita Di Maguila, shoutout sa iyo, at kausap si Ate Dading. At syempre, tinanong ako saan ako pupunta, sabi ko meron pinalalakad ang aking kapatid at kailangan po natin maghanap buhay. Alam nyo na, syempre dumaan muna ako sa isa kong ate. At yun nga po, syempre, alam nyo na. At tayo may kinuwang papers at kailangan pong ayusin. Pero wala naman po ito, trabaho lang po ito. At yun nga po, may drive-drive lang po tayo. Eh, wala po yung kapatid kong panganay at yung mga kailangan niya. At yung mga kailangan niya, kailangan niya uli, ay pinaayos sa akin. Yung po mga, hindi ko alam kung ano mga itong pinaayos niya sa akin. Basta pununtahan ko lang po yung mga tao. Siyempre, shade-shade lang tayo. At yun nga po, nakausap ko naman at kami ay nagko-communication sa Messenger. Ayun, sabi ni ate, okay na raw yun. Kasi meron po mga, alam mo tawag dito sa tindahan niya na kailangan asikasuhin at wala ate ko at nasa bakasyon, sana all, nasa China. At yun nga po, ako lang po na ano, siyempre napapagkatiwalaan. At sa tindahan naman si Juday at si Joben. At nako, malabo ako sa tindahan. Baka makupitan ko pa yon. Naku po, lugi kagad ang ate Janet ko. At yun nga po, siyempre dito sa mga pinalalakad niya sa akin at pinaayos, ang regalo po dito ay ang damit o hindi ko alam kung ano. At syempre ito, paglampas ko po at naikot ko na, nakita ko sina Cesar, Ayok, Manggiyat at si Scott. Ayan, nakatambay sila Rodel. At yun nga po, syempre mga full agent yan. Syempre, ang makisig ng full agent dito at ang presidente, belated happy birthday, Papa Tanghe. Ayun po ang pinakamakisig na presidente ng PTJ at napakabait po nun. Talagang puso nun sa mga agent. At yun nga po, shoutout nga pala po dyan. At kay Pinsan Bernard Cadjo Westensil, kay Sir Gilbert Aguirre, kay Miss Aguirre, shoutout. At sa tropang OG, Mama Mia, Dana Hutu, Cherry Lourdes Pabalate, at Mary Grace Villapando, at kay paring Jervis at kay paring Arvin, shoutout sa inyo. At syempre, hindi naman mawawala dyan ang mga shoutout ng mga kumpare at kababata. Paring Arnold Javier, paring Joseph Katapang, paring Eugene Palentino, at kay paring Topper Sarmiento. Ayan po yung mga katropa natin ng elementary po tayo. At syempre sa mga hindi ko po na shoutout, pasensya na po. At yung po magpapaturo sa akin sa CapCut, waiting lang sa chat mo, turuan naman kita. Pagka ikaw ay gusto mo na matutunan yon at yun, kilala mo yung shoutout sa'yo. At napakasipag mag-post sa FB, lagi kong pinupusuan ang mga post niya. Syempre, secret lang kung sino yun, walang clue. At eto na nga po, hindi tayo nakapagmarites dahil po may pinalalakad ang kapatid kong panganay habang nagbabakasyon. Ako po yung inampalan. At yun nga po, wag lang ako sa tindahan, baka makapangupit ako. Alam nyo na, dito lang po tayo sa alam nyo na din, mga nilalakad-lakad. At yun nga po, umalis tayo na maaga at dumaan po tayo sa isa kong ate at may kinuha po. At ayun nga po, syempre, alam nyo naman, paikot-ikot lang po tayo. Pumunta po tayo ng Calamba, tapos pumunta po tayo ng Canlubang at pumunta po tayo ng, may dinaanan po tayo sa Lawa. Sa Lawa po, may mga sikreto na pundaan yon, kaya po ako napapadaan. At ito po, ang sinasabi ko sa inyo, dumaan na po ako sa ate ko. Mayroon lang po akong kinuha. At pagkakuha ko at pagkausap ko sa ate ko, ayan, pinost ko lang po yung kanyang bigasan. Ako rin, hindi ako pwede rito, baka makapangupit ako. Joke lang po yon. At nung nakausap ko po yung ate ko, ayan po, siya naman po ang aalis sa December. Mapapasana all ka na lang talaga. Siyempre, wala tayong pambayad sa plane. Kaya sila, ayan, ayan, ang dami nilang business. At pagkatapos ko po doon, diretso na po tayo at nagpapasalamat po tayo at walang traffic dito sa Bukal hanggang Calamba. Napakaluwag po ng kalsada, kakalsadahan. Ayan, nakita nyo naman po, panay pampakit natin. Medyo dahan-dahan lang po tayo dyan dahil nakakita po ako na medyo katrapikan at hindi naman po ganun kahaba ang traffic. At yun nga po, maaga ko po nakuha yung pinakukuha ng ate ko sa Calamba City, sa Lumambayan. At yun nga po, may pag-ikot ko po doon ay wala rin pong traffic. Ewan ko kung bakit po walang traffic ngayon. Baka maaga pa. Siyempre, hindi naman po rush hour ngayon, pero maaga po ako umalis. At siyempre, happy birthday kay Consi Danjun, kay sa kapatid mo, si Sai Baluyot ba yun? Hindi ko kilala kung sino yun. At kay Tita Julie, kay Utol Toto Haka, at belated kay Papa Tangay. At sa lahat ng may birthday, Jeff Ilyosas, happy birthday. Mga kaano ko rin yun, yung mga kasangga natin dyan, sina Master Eldon Tandang, at si Ninong, si Ombin, at sina Arcita Brothers, shoutout sa inyo. Yung mga kasapi ko po sa basketball, di pa ako nakapaglaro. Gawa nang nagpapagaling pa tayo. At yun nga po, siyempre nalalapit na pong gumaling yung ating katuhunan. Dito po ay wala na rin pong traffic. At syempre, pagkagaling ko po sa Calamba, diretso po ako nakalubang. May kinuha po ako dun sa may papuntang iMall. At dun sa po sa may papuntang iMall, hindi po tayo nagtagal at bumalik din po tayo. Na ano na po tayo, nahawakan na po natin yung kailangan natin kunin at kausapin. Ay bumalik po tayo pauwi at may nalimutan po ako doon sa isang kausap. At ito, nag-expressway po tayo at umikot po tayo doon sa daan na sikretong daan sa may Lawa. Ang labas po ay doon sa may, ang tawag po dito ay yung sa may Nestle. Doon po meron pong daan po doon sa papunta pong Mayapa. At yung nga po, lalabas po tayo doon sa may ospital. At syempre, hindi naman po tayo magtatagal dito sa expressway. Umikot lang po tayo para hindi na lang po matraffic tayo at dumaan po tayo sa mga kalsada. At nung may nakalimutan nga po ako doon sa may bayan, bumalik po ako sa may parean na po ako dumaan. At nung nakuha ko po uli yung nakalimutan ko at yung pinakukuha, ay bumalik na naman po ako papuntang Mayapa.
Medyo iba lang po ang mga boses natin ngayon sa mga na legit agent. Alam nyo naman po sa Pansol, basta meron po kayong walk-in, ayun, pwede po kayo magtanong sa mga full agent sa Pansol, sina paring Pampeng at yung mga binidyo ko kanina, sina Lobet, sina paring Olan, ayun po yung mga legit doon. Pero syempre, ay advertise ko po yung KMCA sa mga kapatid ko to eh. Alam nyo naman po, KMCA Lagoon, KMCA JP, KMCA White House, KMCA Nagomi, KMCA Docs at KMCA RNG. Ayan po yung resort, Luke Monet Castillo sa page po ng KMCA. Syempre, ano po yan, owner. At yun po, syempre, dun pa sa mga pinupusuan ko at mga nagpo-post na maraming naibubuk, shoutout sa inyo. At yun nga po, syempre, ayun ang sinasabi ko sa inyo, Luke Monet Castillo sa page KMCA. Marami po doon, pwede kayong pagpilian. Sabihin nyo po, napanood nyo po sa akin at nakita, pwede nyo po sabihin yun dahil kapatid ko po yun. At syempre, ito, bumalik na po tayo at dumaan po tayo sa Maylawa. Dito po tayo sa Maylawa para iwas traffic po. Pagkapasok ko po ng Lawa, dire-diretso lang po. At shoutout kay paring Ricky at kay Maring Glo na taga rito. Hindi na po siya basa at lagi na po siyang tuyo yung kalsada na yan kahit nag-uulan. Hindi ko po alam kung paano ginawa dito pero napakaganda na po ng kalsada rito. Wala na pong baha na kayong dadaanan, lagi na pong tuyo. At pagkalampas ko po dun sa church doon, eto na po, papanik po tayo. May mga subdivision na po rito at hindi po na tayo dumiretso papuntang Prinsa. Meron po doon sa may gasoline station, kanan na po kayo. Meron po doon mga industrial. Ang labas po noon ay sa may Batino. Pagdating po sa Batino, kumanan lang po ako doon sa may kainan po doon. Pasensya na po sa mga kamarites ko, wala po tayong maimarites ngayon. At shoutout kay Elvis po Walagaya, nakasama sa Tropang OG at kay Armando Kulot. At ito nga po pala, at syempre tayo ay napapagutusan at ihatid pa natin yung van mamaya alas 10. Ibang-iba po boses natin ngayon, may ubo po tayo at may sipon. Ayan, pagkalampas ko po kay na paring Ricky Tabis Pinis. At ayan, kay na Maring Glo. Dire-diretso lang po tayo dito. Mga nakita nyo naman po, kukunti na lang po yung mga tubig dito. Pero ako, habang nag-e-edit, pawis na pawis po ako. At ang alat ng aking pawis, ang hapdi sa mata. Siyempre, kaya ko lang po nasabi yon, nalimutan ko magbukas ng pampalamig. Baka marinig dito sa audio, voice over. At syempre, ayan, hindi na po tayo lalampas dyan sa may gasoline station na yan. Magra-right turn. At dyan pala sa kaliwa niya, lalampas po tayo. Bago dumating po sa isang gasoline station, meron po doon industrial na pag-right turn nyo. Ayan. Dito po, nakita nyo naman po, traffic po yan. Pagkanan nyo po dyan, dire-diretso, yung diretso, kaliwa, tapos may dadaanan po kayong lubak-lubak na may tulay. Ay, paglampas po nun, ay Batino na. At yun nga po, pasensya na po, wala po tayong maimamarites ngayon. Umalis po tayo at inutusan po tayo. Alam nyo na, ito po yung mga kailangan kong gawin. Ayan, kanan lang po tayo. Ang dami pong truck dyan. May industrial po dito at papunta po itong Batino.
Para iwas lang traffic lang po tayo. Hindi na po ako nag-National Road at hindi na rin po ako nag-expressway. Pero kanina po dinaanan ko po yan dahil may nalimutan ako, bumalik po ako sa National Road. Pero dito, pagbalik ko po, dito na po ako dumaan. Naisip ko, may daan nga pala po dito, labas Batino, tapos doon sa may hospital na ang labas ay Mayapa, makalampas ng tulay. At yun nga po, habang nag-e-edit tayo, masama ang pakiramdam natin at masama ang aking ilong at aking lalamunan. Sobrang sakit. Kaya ang boses ko po ay medyo iba-iba. At alam nyo naman po, eto, pagkaliwa nyo po dyan, dire-diretso na lang po yan. At pagkatawid nyo po ng tulay dito, ay Batino na. Ayan, yung sinasabi ko sa inyo. Dito, meron pong ano, passway kung tawagin. Pero pag private vehicles ka, hindi ka naman po paparahin, palalampasin ka lang po. Siyempre, dun sa mga truck, pero yan, lubak-lubak na po yan. Alam nyo na po yan. Siyempre, Barangay Lawa po nakakasakop dito. Pagtawid ko po rito sa may tulay dito ay Barangay Batino na hanggang sa may papunta po. May mga daan po dito papuntang Ciudad de Calamba, meron din pong Vista Hills, meron din pong marami po ditong ano, subdivision papanik. Tapos may daan din po papuntang Barandal, papuntang Babuyan, papuntang Taas po, Bunggo, lahat po. Sa may papunta pong tawag dito, Suplang, papanik po ng Tagaytay, Snake Road, andyan, may daan din po dyan. Ayan, ito po yung sinasabi ko sa inyo na pagkalampas nyo po rito ay Batino na. At ayan po yung expressway, kaya ako po kinunan niya para malaman nyo yan. At ito, kanan po tayo sa pagkalampas po ng isang pabrika na kilalang kilala na gawaan ng gatas at saka ng chocolate na pantimpla. At sa lahat po na nalilimutan ko, i-shoutout, pasensya na, Wilby Cabalos at mga tropa natin dyan sa ibang bansa, shoutout sa inyo. Sana malibang ko kayo. At syempre, alam nyo naman po, busy-busy po tayo. Talagang ilang araw na po tayong busy-busy. At wala po kasi yung kapatid kong panganay at kailangan po natin asikasuhin yung kanyang mga pinapaasikaso at yun na lang naman po ang aking pinaggagawa. At wala po tayong drive ngayon, wala pong patawag, free-free po tayo, pero kailangan po natin muna asikasuhin to. At ayan, ito po yung, dito po kayo mag-e-exit. Ayan, nakita nyo po yung expressway Mayapa. At ito po, kaliwa po tayo. Ayan po, sa kaliwa niyan, ay ang, ano na, hospital na yan, malaking ano yan, San Jose ba yan? Tapos, syempre, pagka-exit nyo po dyan, kaliwa lang po kayo papuntang iMall, papunta pong Canlubang. Naalala ko po yung buhay pa tatay ko na confine sa isang hospital dito na makalampas po ng Don Bosco. Sa Don Bosco, namuntik na rin po ako mag-aral. Siyempre, sobrang bait natin, hindi tayo nakuha kasi hindi ko po pinagpatuloy. Pero reference po tayo ng, ano no, ng tawag dito, simbahan. Si Ate Benilda pang pumirma at saka si Father, ano yung taga ano bang pangalan nun, taga Liliw. Nalimutan ko kung sino po yun, nalimutan ko na po yun. At syempre dito, medyo matatraffic lang yan kasi tatawid po tayo. At yun nga po, pagkatawid po natin at pagkatapos ko pong maayos ang ginagawa ko po rito, tayo umuwi na po at doon po tayo dumaan sa may Turbina, papunta pong Ayala, pababa. At syempre, hindi maaaring ano, gutom na gutom na po tayo dito. Pero pag may inaayos po ako, hindi po ako basta nagkakakain kasi kailangan ko po muna matapos. At pagkatapos po noon, umuwi ako sa bahay na po ako kumain, saing, tapos may mga ulam pa po ako doon na leftover na galing sa ate ko Monet ko kahapon. At yun nga po, pagkatapos ko po rito, nakapunta sa iMall, umuwi na po ako. At ito, sa may turbina na po tayo. Nakita nyo naman po yung kahabaan ng turbina na yan. Hindi nyo po malilimutan to pagka po kayo na traffic dito, lalo sa hapon. Hindi naman po mahaba at naandar naman po. Ito lang po tayo, si JT. Siyempre, lagi nagpapasaya. Sa mga napapasaya ko, pasensya na po, wala po tayong marites ngayon at umalis po tayo. Ilang araw na po tayo may nilalakad, lalo po mamayang gabi. Kailangan ko pong dalahin yung sasakyan ng ate ko na nakaparada doon sa Biñan. Sa Biñan po, doon ko po dadalhin. At syempre, chinat na po tayo. At yun nga po, kailangan natin dalhin. At alam nyo naman, ang ate ko, businesswoman yon. Hindi ko po alam kung anong gagawin daw. Basta ihatid lang daw po yun kina Ivy. At syempre, eto, dito-dito na lang po tayo. Magpapakit po tayo. Medyo nakakahaba po ng traffic. Kaya dilaw na dilaw, mustard na mustard. Parang ikaw ay isang hotdog sandwich na may mustard, dilaw na dilaw ka or ano bang kulay yan. At syempre, pagkatapos ko po rito, alam nyo na, magpapanik-panik lang po tayo dyan. Makalampas lang po dyan sa may Olivares. Syempre, kakaliwa na po tayo sa may papuntang Ayala. At hindi po tayo masyado na traffic dito. Dito po may stoplight na, kaya medyo magbabagal po yung tawag dito, yung daloy ng trapiko. Hindi ko po alam kung ilang seconds yung traffic dito. Hindi ko rin po alam yung traffic light kung ilang minuto. Basta ito, syempre, lagi kong favorite na dadaanan to. At yun nga po, pagkalampas ko po rito at makalampas po at makago sa traffic light. Syempre, mga ka-driver ko, ingat-ingat po kayo. Ayan, kagaya po niyan, iniiwasan ko na lang po yung truck na yan dahil po syempre, nag-aahon po yan. Mahirap po ang pag-aahon niya, lalo't kargada. At ito po, pagkakaliwa ko po, syempre, hindi na po magtatagal ang video natin. Hanggang dito na lang po tayo. See you on my next video. Sa mga hindi ko po nabanggit, pasensya na po. Babush!